Dakila! Dakila, nasan ka? Dakila, kailangan kita! Nasaan ka? Ayoko maniwala na wala na kaming ibang nadulot sa mundong to, kundi kapahamakan sa lahat! Kaibigan, kailangan kita! Ikaw ang nagpapaalala sa akin na hindi ako masama! Na mabuti ako!
Ah, Dakila. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo.
Mabuti ka pa, Dakila, no? Kahit kailan di mo ako iniwanan. Pero bakit wala ka dito?
Napakarami nang nadadamay.
Kailangan magbayad nina Lolo Nando at ng mga kasamahan niya sa krimen na ginawa nila. Nadiskubre ko na ang totoong pinagtataguan nila.
Meron ka bang pinagsabihan nito? Kung saan nito?
Wala pa po. Pupuntahan ko pa lang sila Lolong at Chief. At
Martin, pwede ba pakiusap ko sa'yo? Huwag mo muna ito papaalam sa iba. Pakiusap.
Bakit, Ines? Anong binabalak mo?
Anong ginagawa mo rito, Elsie?
Nakita kasi kita eh. Tumakbo palayo. Papunta dito. Pero, kung gusto mo mapag-isa, Sino si Dakila?
Isa siyang kaibigan. Matalik na kaibigan. Gusto ko lang kasi maglabas sa sama ng loob sa kanya eh.
Kung wala siya, sa akin, pwede mong sabihin. Sige na. Para naman sa mga pagkakataon na ikaw yung nandyan para sa akin.
Gusto ko po kasing makausap ang tatay ko.
Sigurado ba kayo sa desisyon na yan, Cha? Oo, alam ko na tatay niyo si Nando at lolo ko rin siya. Pero nakita niyo naman yung mga krimen na ginawa niya. Hindi na siya yung taong kinilala niyong ama noon. Alam na alam ko yan. Dahil naranasan at naramdaman ko yan sa kinilala kong ama noon na si Armando Banson.
Siguro naman, sasagutin mo ako. Ano ang ginawa mo?
Dad, I'm sorry, hindi ko naman sinasadya. Sorry, dinungisan ko na naman yung pangalan niya, Dad.
You made a mess!
Anak mo ako, Dad. Anak mo ako eh. Pero bakit ka naman ganyan? Hindi ka naman yata marunong magmahal eh.
Mahal, mahal? You lecture me about love?
Dad, hindi mo muna ako, Dad. Dad, mahal na mahal kita. Hindi, Dad, gagawa tayo ng paraan, Dad! Kayang baguhin ng puot sa puso ang isang tao, Chinese.
Kaya kung maaari sana, huwag mo nang ituloy anumang pinaplano mo. Baka mapahama ka lang sa gusto mong mangyari.
Bigyan niyo lang ako ng pagkakataon na makausap ang aking tatay. Pangako ko sa inyo, ako mismo ang magsusumbong sa mga pulis. Pagkatapos ko siyang makausap, bigyan niyo lang ako ng pagkakataon. Kausap ang tatay ko.
Nahihirapan lang kasi ako. Para bang ang hirap gumawa ng mabuti. Kasi ang nagtatagumpay naman lagi sa huli, yung kasamaan. Pakiramdam ko para bang sasabog yung puso ko sa tuwing may nabibigo akong mga tao. Kapag hindi ako nakakatulong.
I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, my morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows.